Kami sa Punturin. Ang kasunod nito ay Valenzuela. Lawang Bato. Punturin. Dito ka nakatira ba, no?
Oo.
Yan. Ano, lupit pala yung tinitira mo ba, no? Village man. Village.
Mga tropa ko, sige.
Maganda ng mga ano dito, oh.
Yan, no?
Mga
Nagwawalis mo. Yung mga walis girl.
Mga mga tropa ko.
Ayan, dito sa ano, sa Caloocan pa to dito eh. Caloocan pa to ba, no? Te, shout out sa inyo, te. Kita mo eh, makita kayo ni Mayor na
ang kulang.
nakaupo-upo lang kayo dyan.
Palamig-lamig.
<laughs> Nakakayo sa landong. Palandong mo eh, kita eh.
Magsugo na lang, magsugo na lang tayo.
<laughs>
Shout out.
Po, Punturin po.